Hindi pa napinisingan mga kagapay. Yun, naubos na yung pira natin. Happy 51st founding anniversary, Alpha Kappa Rho. Long live. Buksan tayo. Wow, ayan, tingnan mo. Sarap. Sarap. What's up mga kagapay? Good morning. Ngayon pala ay nakauwi tayo sa ating munting farm. Kagabi dito ako natulog mga kagapay sa ating kubo. Ngayon sobrang lamig. Ayan, ngayon alas 6 ng umaga mga kagapay, yung nakapags pa doon. Dahil nagkakape tayo. Salamat pala sa inyong suporta mga kagapay at saka sa inyong papanood sa aking video. Ayun, busy tayo mga kagapay kaya minsan tayo maka-upload dahil may trabaho pa tayo mga kagapay. Yun, nandito tayo sa ating kubo. Yan yung mga gulay natin oh, na maraguso, yung parang ahas na kuwan. Doon nakapags pa mga kagapay oh, sa bandang manukan natin. Yan, nandito tayo ngayon mga kagapay, kape tayo. Ayun, yung mga niyog natin mga kagapay, oh, lalaki na. Yun oh. Tapos yung kuha natin dito, crayfish, tingnan natin. Dito yung crayfish natin, yan oh. Yun, naglabas yung crayfish oh. Isa, dalawa, tatlo. Malalaki na mga kagapay. Yung crayfish natin, pero hindi natin makikita, yan, nasa lalim eh, malalaki na. Para na siyang lobster mga kagapay, malalaki na. Yan, dito yung swimming pool din. Dito yung swimming pool natin oh. Yan swimming pool natin. Hindi pa rin kumukupas yung kulay. Pero yung loob wala na, medyo hindi na tinis. May tubig pero hindi na pinakuha no. Yan oh. May mga dahon-dahon na. Ayun. Medyo mayroong mga kuha na siya, lumot-lumot na sa ilalim oh. Mga kagapay. Dito, may marang mga kagapay, may marang oh. Marang. Tingnan natin kung hinog na ba. <clears throat> Marang hinog. Na. Uy, hinog na mga kagapay. Kunin ko muna to mga kagapay. Kunin ko muna to mga kagapay. Tingnan natin kung hinog na talaga. Ito na mga kagapay, nakuha na natin oh. Uy, hinog na mga kagapay, hinog na. Ayan, mamaya. Kain natin ito mamaya oh. Oh, bango na. Mabango na. Pwede na siya. Sarap ito mga kagapay, malalaki ito. Ano naman ito? Iwan mo natin dito. Yun oh. Paano malalaman yung hinog na marang ganito? Oh. Yan. Guwan siya gumagalaw. Oh. Hinog na siya mga kagapay. Yan, hinog na. Punta tayo doon sa ating manukan mga kagapay. Uwi muna tayo.
Ah, yun. Punta tayo dito sa ating manukan mga kagapay. Tingnan natin kung kumusta yung mga manok ng papa ko. Tsaka baboy. Tsaka yung bahay natin. I-update din mamaya. Yun, dito tayo sa ating Azolla Farm. Dito tayo daan. Yun mga kagapay. Oh. Yung azolla natin dami. Sa laging yun oh. Pagkain ng manok. Ganda dito mga kagapay. Oh. Green na green na. Yung farm natin, nakakawala ng stress ito mga kagapay. Yun oh. Yun oh. Tingnan mo yung farm natin mga kagapay oh. Punta sa baba. Yun oh. Ang ganda. Yun oh. Mga durian natin ito, mga durian. Ito mga durian to. Hanggang pataas yan. Doon oh. Yun. Ah, sarap magkape dito mga kagapay oh. Lagang kuan pa. Yun oh. Ito na mga kagapay, yung mga chicken natin dito. Yun oh. Pababa. Mga chicken ng papa ko ito. Wala pa, maliliit pa mga kagapay oh. Hindi pa ito naglalaban, ibibinta din nito. Ito na pababa oh. Yun. Marami yan mga kagapay oh, mga 20. 20 piraso. Yun oh, may mga <laughs> one pa oh. Ganda. Ganda ng ating ano, ating farm oh. Yung mga niyog, ang bilis lumaki. Yun oh. Punta tayo dito sa baba. Yan. Yan yung maganda. Ganda ng kwan. Damo. Kwan siya. Yun, pababa tayo mga kagapay. Dito. Ito na yung babuyan natin mga kagapay sa baba. Yan, babuyan natin sa baba. Yun. Nandito yung baboy natin. Ito yung pinakamagaling natin. Yung manok ko yun oh. Ito yung baboy natin. Ito. Uy. <laughs> Dami ng ibak na. Ito mga kagapay, oh, itong saging na ito, pagkain na sa baboy ito, yun oh.
Yun o. Gawin natin. Meron tayo ditong kuwan mga kagapay. Yung huluhano na native na manok. Nandito tayo, nandito yun. Nandun o. Doon o. Ito. Mga native to. Ito, mga native. Nawala na yung iba. Saan kaya lumusot yung iba? Kur. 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 6, 6 na lang. Ito, may sakit yung isa. Kur. Kur. Yun oh, huluhano to mga kagapay. Yun oh, malalaki. Ito, nakalusot oh. Kur. Kur. Uy, kur. <laughs> Dito, marami to. Yun oh. 2, 4, 6, 8. May sakit yata tayo isa. Yun oh. May sakit. Yan, malalaki ito mga kagapay oh. Krrrr. <laughs> Yun. Damin. Siyam to eh. Ito ang binili ko mga kagapay ng sisiw pa. Na 100, 200. 200 to mga kagapay ito. Ito malalaki to. Pangkatay ito mga kagapay oh. Yan, huluhano. Huluhano yan mga kagapay sa amin tawag. Kaya yun, malaki sila guys yun oh. Gamutin ko muna mga kagapay yung isa na may sakit. Alright, mga kagapay, na-injikan ko na ito ang pang-inject ng sa sipon at saka ubo. At saka yun, namtil oh. Nagamot natin mga kagapay yung ating mga huluhano, native chicken. Yun. Pinapakain ko ng kuan, dahon, ayaw naman lang kumain. Busog, yun, kumakain na. Yun. Nagtatry na silang kumain. Yan, may sakit yung isa. Oh. Ininjikan ko na. Dalawa yan sila may sakit. Yan oh, ito yata yan. Right, mga kagapay. Yun, update natin dito sa ating munting farm. Tabi tayo.
Yun oh, ganda. Pumunta sa taas. Let's mga kagapay. Kape muna tayo mga kagapay. Habang magtambay-tambay tayo dito. Yun oh. Nagbabaan na lahat. Kuwan pa yan mga kagapay, maliliit pa yung iba. Hindi pa yan lumalaban, no. Mga 3 months pa. Right mga kagapay, update lang tayo mamaya doon sa bahay sa pinagawa natin. Yun mga kagapay, good morning. Yun, pumunta tayo sa ating munting farm, yung sa Lakatan Farming dito mga kagapay. Tsaka yung mga saba natin dito, nag-start na ng bunga mga kagapay. Yun, nakakatuwa oh. Yun mo. Grabe ang laki ng kuwan mga kagapay oh. Yung kuwan niya, buwig niya. 1, 2, 3, 4. Yung isa malapit na rin yun mga kagapay oh. Meron na rin oh. Lumabas na. Ito oh. Yun, nagbunga talaga yung kuwan mga kagapay. Ako talaga nagtanim nito. Yun, pawis na pawis ako nung nagtanim nito mga kagapay. Yun, nakita ko na ngayon nagbunga na. Nagsimula na. Yun oh. Yun oh. Laki. Tapos yung isa dito, mayroon na rin puso oh. Yun, ang laki sa taas eh. Nakakatuwa mga kagapay, no? Yung tinanim mo, nakikita mo na, nagbunga na mga kagapay. Yun. Itong isa, oh, nagbunga na rin to. Yun, lumabas na yung puso sa taas. Yun mga kagapay, malaki. Bigat siguro niyan mga kagapay. Dapat meron tayong mga ganyan na 1,000 na puno. Ang laki ng binta siguro. Maganda yan mga kagapay, mga ganyan kasi saba. Saba yun. Dito yung kuwan natin. Lakatan farming yan. Lakatan natin. Ang dami na naman ng dahon. Yung tuyo na dahon, no? Yun, maraming tuyong dahon na naman mga kagapay. Kulang naman sa linis. Yun. Yun, dapat tanggalin na to mga kuwan. So wala tayong tayo mga kagapay. Busy tayo ngayon. Duty tayo. Ayun. Ito mga kagapay, nagbunga na rin. Nagsimula na rin magbunga. Oops. Tingnan natin. Nagsimula na rin magbunga mga kagapay. Salamat. Thank you Lord. Yun, no? Ang laki siguro nito. Yun, no? First na bunga siya mga kagapay ito. Pinakauna talagang bunga niya. Sa batch na to na 60 may gito dito mga kagapay. Ito ang pinakauna na bunga niya. Pinakauna. Sana mag-survive. Yan oh, ang ganda. Ang laki ng puso. Ang ganda pala nito saging na ito. Kagapay yun. Ito, lapit na rin ito magbunga mga kagapay. Ito isa oh. Kasi yung dahon niya may sakit eh. Yan, pero magbunga rin yan. Ito malapit na itong iba nito. Ito. Yun yun.
Yung kilo yun, makakuha na tayo mga kagapay. Malaking makagastos din tayo nito kasi binili natin yung kuha nito, yung pangtanim sa Cotabato. Yung dito, ito, malapit na matumba. Pero pwede na ito harbisin eh. Pwede na siya matumba. Kagapay. Tapos dito wala mga kagapay is yung bayo ko na is nagkuhan sila, nagkupra sila mga kagapay. Yun. Dami, niyog. Dami niyog ngayon mga kagapay. Ito yung malapit na ito harbisin. Hindi natin dito yung iba. Yun o. Ito mga kagapay, tinanggalan din na ng kuwan. Dahon. Malinis na rin. Ito, pwede na ito harbisin na ito mga kagapay. Oh. Pwede na ito harbisin. Pa-harvest ko na to. Huh. Dito is ito, maraming niyog. Ang dami, kasi ilang buwan din itong hindi nakupra mga kagapay. Ilang buwan din kaya marami siya. Kasi ilang buwan din. Ito lang. Dito lang din banda kasi yung iba dyan, walang mga niyog yan. Dito lang banda mayroon. Yan, wala ganong, konti lang may bunga mga kagapay dahil second generation na to. Yung mga, kuha na to. Pangalawang kuha na siya. Yung mga subwal na pinatubo natin. Yun. Yun siya ang pangalawa na to. Yung una na harvest na, yung mother plant niya. So is pangalawa na to mga kagapay. Pero yung iba yung nakuha sa init, yan o. Maliliit. Yung nakuha sa init. Ganyan sana nalakatan, oh. Grabe nalaki pala ng bunga niyan. Kasi oh, ito, ma-prone sa sakit mga kagapay. Ito saging ito. Ang daming sikatuka mga kagapay. Oh. Inisprihan ko dati yan eh. Isprihan ko. Tapos, tinanggalan ko ng ano, ngayon, ang dami na naman. Nagkuha na. Dito is, ito hindi naman to, kuwan. Magandang variety yung dito lang to. Pero yun, lumaki sila dahil pinadaro ko to, no. Yun, no. Nga, yung iba dito. Yun, sayang yun doon, natumba. Subukan natin punta sa baba mga kagapay dahil hindi natin nabisita doon. Ilang kuwan na. Ilang linggo na. Bisitahin natin. Alright. Yun mga kagapay. Ito sa ating sapa. O, banda. Yung sapa yan dyan.
Ay, ngayon pala mga kagapay is August 8. Ngayon pala nabuo yung Alpha Kappa Rho mga kagapay, EKP. Yun. Happy 51st founding anniversary Alpha Kappa Rho. Long live mga brother. Yun, mga brother ko dyan. Long live. Mabuhay tayo. Alright. Yun oh. Uy, dami na dito ko na. Pero ano mga kagapay? Daming mga damo na, damuhan na. Ito, tingnan mo ito. Oh. Tanim natin. Ito, ginastusan talaga to. Pinatanim ko na ito. Hindi na ako nagtanim ito mga kagapay. Dito, hindi na ako nagtanim. Pinataniman ko na. Gastos tayo. Ito, daming damo. Nabalot ng damo. Hindi nakadala ng itak ay. Ito, dami oh. Inakyatan na. Dito, tingnan natin. Update ito. Ito, mga second generation na rin ito mga kagapay dito. Yun oh. Nagbunga na rin ito, pero grabe liit to. Liit, dati malalaki, ngayon maliit na. Wala na. Basta second generation mga kagapay, maliliit na talaga. Kasi wala na siyang ano, hindi natin na naalagaan. Pabayaan na natin. Kaya maliliit na siya. Wala na. Hindi na siya katulad dati na malalaki. Yan, liliit na ang bunga. Ito, mayroon to. Ito, mayroon din itong bunga. Okay din. Yun, malapit na magbunga. Yung iba, liliit. Ito, liliit mga kagapay. Liliit ng bunga dahil hindi siya naalagaan. Tingnan mo ito, oh. Dapat tatanggalan na ito ng pan eh. Ito. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Tanggalan ito ng ganito. Ay, sira to. Tanggalan natin dito. Para, yan. Dito mga kagapay. May mga bunga din dito. Yung mga last na ginatanim natin. May mga bunga.
Yun mga kagapay. Oh. Alright, so update tayo mamaya sa bahay mga kagapay. Punta tayo dun sa taas. Yun mga kagapay, nandito tayo sa ating munting bahay. Pero hindi pa siya natapos mga kagapay, hindi kaya talaga. Kaya dandahan lang muna. Baka next year na tapusin. Ito, standby muna mga kagapay. Yun o. Hindi pa natapos ng finishing lahat. Hindi natin yung update. Kagapay. Yun, akyat tayo. Meron tayong gwardiya dito. Yun. Ito. Tapos na dito ng finishing. Yun o. Yung sa door na lang. Tsaka sa yung kanya, bintana. Dito. Natapos na yung dito banda sa taas. Sa baba na lang ang wala ito. Yun o, kagapay ito tapos na. Yun, maganda. No? Dito sana, tambay-tambay sana tayo dito. Yun o. Yung sapa, mga kagapay. Yan, marami igat yan mga kagapay. Meron din mga hito. Ito, ganda. Meron na tayo. Kuhan siya. Lagyan ng pintuan. Tapos, kuhan na siya. Door jamb. Ito, hindi na to door jamb. Diretso na to. Finish na. Ito lang kulang pala. Oh. Tapos ito. Tapos sana sa labas. Dito. Update tayo dito. Tapos na. Ito. Tapos na to dito banda. Yan. Tapos na. Nandiyan yung junction. Ah, yung kanya. Box namin. Box ng kuryente. Ito. Ito sa kwarto. Tapos na to lahat. Yan o. Mayroon na siya. Tapos na lahat to sa kwarto mga kagapay oh. Tingnan natin. Yun o, tapos na to magpinising lahat dito. Ay, ito na lang mga gilid-gilid. Ipipinis na lang. Ito mayroon tayo ditong, oh, ito saksakan. Tapos dito yung saksakan na isa. Yun. Tapos dito yung switch. Dito mga kagapay. Yun o, nandito yung <laughs> daming ano, walang kuryente kung saan siya i-deploy dito. Dito kasi ang daan ng kuryente mga kagapay. Tapos doon para sa likod. Ay, dyan sa harap ng mga kagapay. Yun. Dito mga kagapay, tapos ang pinisingan nito, ito na lang. Ito. Itong kanya beam. So dito, may nag-crack konti. Yan o. Bubukan lang yan, pinisingan lang yan mga kagapay. Ito sa kabila, nandito yung mga kuha natin, oh, mga gamit. Dito, ito yung mga grinder, mga box, mga ilaw nandito. Okay.
Yun o, mga kuwan natin. May kuwan tayo, mga welding isa. Dito yung kuwan niya. Ito is switch. Tsaka dito yung saksakan, no? Tatlo. Itong kwarto na ito. Dito sa kabila naman, ito. Tapos ito finishing. Ito banda. Tapos doon yung para sa bintana na malaki. Ito hindi pa natapos dahil pinasarado natin dito, binuhusan. Binuhusan yung mga kapay, sarado na lang, pinisingan. Pinising lahat dito. Dito na tayo mag-entrance sa CR pala mga kagapay dito. Dito gawa tayo CR, kusina dito. Dito tayo mag-entrance kasi pangit man nung dyan entrance yung kwan, ay yung pintuan ng CR dito. Tapos dito yung kainan. Pangit pa. May amoy. Kaya dito na lang sa kusina ang daan ng CR mga kagapay. Ito sarado na to. Dito lagyan ng TV kung mayroon. Ito yung naka saksakan. Ito switch sa kusina. Mga kagapay sa CR, dalawa. Yun. Tingnan natin dito. Dami pang kwan dito mga kagapay. Mga gamit na dito. Hindi pa na ayos. Ano yung ano? Ito yung kwan natin dito. May saging pa. May saging pa dyan. Kagapay dyan. Ito yung tools natin, barila. Kung konti na lang to dito na hindi na pinisingan mga kagapay. Yan na lang oh. Yan na lang sa ano, banda dyan. Tapos dito, ito. Ito na lang, kulang. Mga pinisingan na yan lahat. Tapos yung ito banda, wala pang pinising. Tapos yung sa labas dyan banda, sa gilid, hindi pa na pinisingan mga kagapay. Yun, naubos na yung pira natin mga kagapay. Wala na tayong pangpatapos nito siguro. Kaya next year na mga kagapay na kinapos tayo. Okay lang kasi na kung naman meron namang kung ano, nakakulurok na siya. Mga kagapay, hindi na siya masisira. Kasi may takip na. Kaso lang hindi siya magagamit. Nakatambay lang mga kagapay dahil ubusan tayo ng budget nito. Kasi malaki-laki pang budget nito. Yung hagdanan hindi pa nga nagawa mga kagapay. Hindi pa nagawa. Pero sige lang mga kagapay, baka next year oh. Mga December magawa natin ng paraan, makahanap tayo ng pira. Yun, matapos natin yan. Right, mga kagapay, ma-update na tayo mamaya.
Yun mga kagapay. Tapos na tayo magpakain ng manok at saka baboy. Yun. Pabalik muna tayo ng Piñan kasi alas 7 na mga kagapay. Alas 7:30 na. Saka itong marang. Yun oh. Marang mga kagapay. Sarap nito. Yun oh. Iba yung natin oh. Area natin. Green na green. Sarap itong marang mga kagapay. Yan, ayusin natin yung natin damit natin. Tapos buksan natin itong marang. Yan. Ganito yung pagbukas niya mga kagapay. Yan oh. Buksan tayo. Wow, ayan tingnan mo. Sarap. Sarap nito mga kagapay. Iyon. Kainin muna natin mga kagapay. Kain tayo. Yan, sarap nito. Yan oh. Daming laman. Pag na tayo mga kagapay, balik tayo ng Piñan. Yan oh. Sarap to. Sarap. Yun mga kagapay, malapit natin maubos. Bilis lang. Pinatay ko lang kasi mahirapan ako bukas. Wala pa tayong umagahan mga kagapay. Itong ating prutas. Ayun yung bahay natin oh. Ayun mga kagapay, tapos na. Tapos na tayong kumain ng marang. Natin naman yung natin oh. Bahay natin. Hindi pa matapos mga kagapay. Yun oh. Marami pang kulang. Yun, bali tiisin na muna natin mga kagapay, mga next year. Baka matapos to. Yun oh, malapit na. Alright, update sa bahay natin oh. Yun oh. Update, maganda na siya. Pero hindi pa natin kaya tapusin ngayon mga kagapay. Alright, balik muna ako ng Piñan mga kagapay. Salamat sa inyong suporta. I love you all. Bye bye.